Hello mga kabeshi! Kamusta kayo dyan? I'm back mga kabeshi! Siyempre mga kabeshi, mayroon na naman akong isi-share sa inyo na video. Siyempre, it's Sunday moment na naman mga kabeshi! Dahil nga Sunday mga kabeshi, may time na naman tayo para maglinis ng ating buhay-buhay. Ay hindi pala mga beshi, bahay-bahay pala mga beshi. So bago ako maglinis mga kabeshi, syempre mga kabeshi, maglaro-laro muna ako sa aking baby catty. Pala ng aking pusa mga kabeshi ay si Chubby Lai. Anak siya ni Heavenly mga kabeshi. At syempre mga kabeshi, hindi nyo naman alam yan mga kabeshi kung sinong anak, no? Wala naman kayong paki mga kabeshi, no? <laughs> Wala naman talaga mga beshi nagsishare sa inyo kung ano yung ginagawa ko. Wala naman talaga kayong pakialam. <laughs> So mga beshi, dahil Sunday, eh, syempre maglilinis-linis muna tayo mga kabeshi. So mga beshi, kapag naglilinis kasi ako mga beshi, hindi kasulok-sulukan yung nililinis ko lagi. So minsan, yung mga makikita ko lang na nga dumi-dumi dyan sa lababo namin, yan lang yung pinupunasan ko mga kabeshi. So yan mga kabeshi, mga kasulok-sulukan na yung mga nililinis ko dahil sobrang tagal nang hindi nalinisan yung aming lababo mga kabeshi. So mga kabeshi, dapat talaga malinis lagi yung lababo natin mga kabeshi. Dahil minsan, pinapatungan natin ang mga pagkain natin yung mga kabeshi, no? Kaya huwag tayong magdamak-damak mga kabeshi. So habang naglilinis ako mga kabeshi, dyan din yung mga miyaw-miyaw ko mga kabeshi, no? Ang kulit-kulit talaga nila mga kabeshi. So mga kabeshi, dahil tinandusan ako mga kabeshi, oh, syempre nilinis ko muna mga kabeshi yung ano no, nilagyan namin ng mga pinggan mga kabeshi, no? Sige, takras pa more. So binabaran ko muna siya ng sabon mga kabeshi. Hindi siya mga beshi madara sa punas-punas lang. Naglilinis ako mga beshi, lumapit yung asawa ko. Ayan, nasugatan daw siya mga kabeshi. Kasi mga kabeshi, inutusan ko siyang kumuha ng niyog mga kabeshi, no? Siyempre mga kabeshi, dahil puto tayo, oh, panakras mga beshi, no? Siyempre mga kabeshi, ginutom ang beshi nyo, nagkitkit danay mga beshi paya, ni Wara. <laughs> So mga kabeshi, binabaran ko muna ng tough ang aming lababo mga kabeshi dahil sa sobrang tagal hindi nalinisan mga kabeshi ay nagbaragtek mga beshi. So mga beshi, nilinisan ko ulit mga beshi yung nilalagyan namin ng pinggan mga beshi at nilagyan ko muna ng ano mga beshi, yung top mga beshi, kaya ayan, medyo pumuti mga beshi. So habang nagbabad ako ng nilalagyan namin pinggan mga beshi, um, pasayaw-sayaw pa muna mga beshi, no? Hindi mga beshi, gustuhin ko man mga beshi na linisan lagi mga beshi, pero sobrang pagod na talaga ako mga beshi. Diba? Pagdating mo sa bahay mga beshi, sobrang pagod ka na mga beshi, kaya hindi na tayo makapaglinis mga beshi, no? Pero dahil maarte tayo sa loob ng bahay mga beshi, no? Nagmamalinisan tayo dito sa loob ng bahay. Siyempre kahit pagod tayo mga beshi na, naglilinis tayo mga beshi, no?
So mga beshi, nag-break time muna ako at kumain mga beshi. Pag sa ibang araw kasi mga kabeshi, syempre hindi tayo makapaglinis mga beshi dahil may trabaho tayo mga kabeshi, no? So kaya mga beshi, Sunday lang talaga yung time ko para maglinis-linis sa loob ng bahay. Kaya nga mga kabeshi, imbes na imarites nyo sa buhay ng iba, maglinis kayo ng loob ng bahay nyo. <laughs> So mga beshi, habang naglilinis ako mga beshi, ayan, nakita ko naman yung kuring munding ko mga beshi, no? O, diba? Ang cute-cute yung mga beshi. So yung pangalan nyo mga beshi, yan, yan si Chabilay mga beshi. Hindi ko alam kung lalaki yan o babae. <laughs> Feeling ko mga beshi, lalaki yan mga beshi. Saan kasi mga beshi, mas okay pa yung kabanding yung pusa kaysa sa tao. <laughs> Enjoy pa ako mga beshi. Siyempre mga kabeshi, no, pagkatapos ko maglinis ng lababo namin mga beshi, ayan, mm. Sabon muna ako ng mga luwag namin mga kabeshi dahil sa sobrang tagal hindi nagagamit, nagbibitay lang dyan sa lababo. <laughs> Saan ko siya mga beshi kasi puro na lang alikabok mga kabeshi. Kaya mga beshi, kahit pagod na pagod ako mga beshi, naglinis muna ako mga beshi. Wala naman tayong tagalinis mga kabeshi, di maglilinis tayo eh, no? Ang iba mga kabeshi, gala-gala lang kapag Sunday. Ako mga beshi ah, hmm, ito yung ginagawa ko mga beshi ah. So okay na lang yan mga beshi, kaysa naman gumala ka sa labas mga beshi, pagbalik mo wala ka ng pera, yung bahay mo gulong-gulo pa. <laughs> Yung na paglabas mo sa bahay mo, ang sexy-sexy mo, ang ganda-ganda mo, pagpasok sa loob ng bahay mo, ang gulo-gulo ng bahay mo mga beshi. <laughs> Ikaw na nanonood niyan mga beshi, relate ka no? Kasi gala ka ng gala, yung bahay mo, maglinis ka din. Tis lang mga kabeshi, pag gusto tinyo mga beshi ah, inyo mart na balay mo ah. <laughs> Inumog mart ninyo balay, way patamak labot mga beshi no? So hanggang dito na lang ang video ko mga kabeshi ah. Pagod na pagod ako niyan mga kabeshi, kaya bye-bye na mga beshi ah.